Welcome po muli sa ating pagtuturo ng mga kaalaman. Di lang sa pananahi, kundi marami tayong nalalaman patungkol sa mga diskarte sa buhay. Marunong tayong manahi, marunong tayong mag-repair ng bisikleta, at magmekaniko ng makina, mag-ayos ng relo. At ito ngayon ang aking ipakikita ay ang patungkol sa pag-vulcanize kasi na-flat ang aking bisikleta na pang ano ko, pang araw-araw kong ginagamit, at kung minsan ito ay ginagamit ko sa mga riding. Magra-ride ako ng medyo aabot ng Tagaytay. So ito na flat. Ito ngayon, oh. Ito yung butas, nilagyan ko nga ng kuan. Yan, tanda. Ay, yung tulis tingting nilagay ko. Pagkatapos naman ay ang ating gagawin pagbulkit ngayon ay yung katulad ng ito yung discarding ano, tulad ng ganito. Una sa lahat pala ay naggawa ako ng sarili ito, DIY ito mga kapadyak. DIY ito. Bumili ako ng isang C-clamp, pagkatapos pinawilding ko dito sa puno, sa bakal. Ang itong bakal naman ay ano ito, tawag nito yung sa flywheel ito ng ano isang dynamo ng motor ng makina na nasira, tinanggal ko at ito inano ko, dinikit ko dito yung C-clamp para maano siya, mapakinabangan natin, magagawa natin siyang pang-ipit sa pag nagbulki tayo. Pag nagbulki tayo ng ganitong ano, nitong mga bisikleta lang, di na natin kailangan yung ano pa, yung lutuin pa siya ng husto, kundi atin lang gamitan siya ng kwan, katulad nito, liha, dahil yung butas eh ating anuhin ng liha, hagurin katulad nito. Yan oh, yan oh. Yan. Hagurin natin itong ano, linisin lang natin, tanggalin natin yung medyo tawag ito, madulas-dulas, tanggalin natin lang. Yan, tanggalin natin yung madulas-dulas. Yung ganyan lang. Oh. Natanggal na siya. Pag natanggal yan, kung may kahoy, ito tulad ito may kahoy, kaya atin ito siyang anuhin, diin sa kahoy. Yan.
Para matanggal lang yung medyo madulas-dulas, para kumapit ng husto. Kasi lagyan natin ito ng rugby lang. Rugby ang ididikit natin ito. Kasi na-experience ito ng maraming mga nagpapadyak, yung mga nagbisikleta na mamasada, mga bicycle. Yan. Ginagamit nila ito pang pag sila naplatan. Yan. Ito, natanggal na yung ano, medyo madulas-dulas, at ito na namang butas. Yan. Tanggalin natin itong ating walis tingting na ating ano, tapos iyan atin siyang agurin, linisin natin siya. Linisin natin. Yan. Ito mga diskarte lang ito kapadyak sa mga at sa ating kuan, mga bisikleta na nasira ang na ano, naplatan tayo. So ito, meron tayong rugby. Ito yung gagawin natin rugby. Ito yung ating didikitan natin yung rugby. Yan. Ito. Mga diskarte ito, mga pamamaraan ito na nakakaminos tayo ng gastos. Kasi biro mo magpa-bulkit ka ngayon ng bisikleta, 40 pesos. Eh ito, pag meron ka na nitong mga DIY, yan, patuyuin lang natin yan. Pag meron ka na nitong mga DIY, katulad nitong ginawa kong ano, C-clamp, tapos pinadikitan ko ng bakal, dinikit yung bakal dyan na malapad, ganyan siyang itsura, para ano siya, malapat na lapat siya. Tapos ito, alam mo naman itong C-clamp, oh, pag ikutin mo yan, oh, ganyan, oh. Nadiin yan, nadiin siya na. Kaya plat na plat yan mamaya, kapit na kapit yan mamaya pag naano natin. So ito na naman lagyan natin itong butas ng ano, itong butas. Ito lagyan natin ng rugby. Kapal-kapalan natin para Pag natuyo-tuyo ito ng kaunti, tuyo siya, saka natin ilagay. Tuyo-tuyo natin ng kaunti. Konting tuyo lang. Basta matuyo lang siya. May hangin naman, may electric pan ako sa taas eh. Kaya tinututukan natin ng electric pan yan. Natamaan niya ng electric pan. Yan o. Yan. So, patutuyuin lang natin. Pag natuyo na yan, saka natin siya anuin, ididikit. Tapos pagka nadikit, saka natin ipitin. Tuyuin muna natin. So, natuyo na yung ating ano, pinatuyong pangtapal. Yung gumagalaw-galaw itong aking ano kasi nagalaw ko, nasagi ko. Yan. Ito yung ating DIY na ano, DIY na pangbulkit. <laughs> Pang-ipit ng ano, pag nagbulkit tayo ng mga gulong-gulong ng bisikleta. Pero kung mga motor din, pwede rin kasi meron din ako doong DIY din na plansang nasira. Pwede rin initin, ilagay dito at para ano, pwede sa mga gulong ng motor din. Pero ito sa bisikleta lang, ito lang pinapakita ko sa bisikleta lang. Idikit na natin kasi na tuyo na. Ayan, tuyo na siya. Parehas na sila tuyo. So, dikit natin yung butas. Kung saan yung butas, dito yung butas. Dikit natin sa butas. Tapos, para lang tayo nagbulkit ng ano, ng gulong ng motor. Yan o, yan o, yan na. Tapos natin malagay ng ganyan. Yan, pitin na natin. Lagyan natin ng kalang sa ilalim. Tapos kalang din dito sa yan, ganyan. Kaya ganyan na lang, ganyan. Natin, luwagan natin ang gusto para makapasok yung isa nating pangkalang.
Ito, pinakita ko tong ganun mga style, mga diskarte sa pag-vulcanize kasi alam mo namang pagka minsan sa bahay wala tayong mga vulcanize, mga walang nagbo-vulcanize sa ating lugar, dadayo pa tayo. Eh ito, gawa na lang tayo ng diskarte. Bili lang kayo ng C-clamp, welding ninyo, gawin ninyo katulad ng ginagawa ko. Yan, ano na to? Yan o, naipit na natin ng gusto. Pag naipit na, saka yan, lock na natin to. Pihitin na natin to. Yan. Yan. Higpitan lang natin. Palipasin natin ng mga 30 minutos, ang oras. Eh, saka natin siya balikan para makita natin kung kapit na kapit na ba. Yan, masikip na. Mahigpit na masyado. Yan. Nandiin na diin na yan. Yan. So, ang ating horaminta, itong mga gamit natin ay gunting, liha, tsaka itong rugby. Yan lang ang ating gamit pag nag-welding tayo ng pag-welding. Sorry, pag nag-ano tayo ng kwan. Pag nag-bulki tayo ng gulong lang na bisikleta. Ayan o. Ayan na siya. So, ayan, DIY natin o. Kita ko sa inyo. Ayan. Pina-welding ko dito. Ayan. Yan yung ating DIY. So, malaking pakinabang yan. Nakaka-minus tayo ng gastos kapag naplatan tayo. Kasi pag nagpabulkit kayo, napakamahal nga, sinabi ko na. Nagpabulkit ako nung nakalipas eh. 40, 50, 60. Ganun hanggang 60. Pag motor na yung mga 70, 80. So, mahal na talaga. Kaya ngayon, diskarte na lang tayo. DIY tayo ngayon ng pangbulkit. Yan. Pwede rin ito sa motor. Sinabi ko kanina sa iyo na pwede sa motor din ito. Kasi meron ako ditong pamplant, yung DIY din na aking kukunin ko, ipakita ko.
Ito. Ito yung aking DIY din na plansa ito. Pero binaliktad ko na yung hitsura. Yan o. Ito, meron siyang kwan. Meron na siyang yung kanyang hawakan. Yung wire niya para sa saksak. Ito na. Ayan o. May bisikleta ko na naplat yan. Pero napalitan ko na ng bagong ano yan. Ito lang, pakita ko sa inyo yung DIY ko. Yan. Na pag motor, kailangan na talaga lutuin. Ayan, ito. Ayan. Pwede siya dyan. Ilagay mo dyan. Eh, para maipit. Pero painitin mo muna ito. Pagkatapos mapainit, bunutin mo. Pagka nabunot, saka mo ipitin yung ating interior na nabutas. So, ganun lang, kasimple mga kapadyak, mga diskarte natin. Gawa lang tayo ng sarili nating ano, pambulkit. So, hintayin natin, palipasin natin ang mga 30 minuto, saka natin ito buksan para tingnan natin kung ano na ba, matigas na ba siya. So, atin ang tanggalin dahil ano na, naka 30 minutes na tayo mahigit. So, tingnan natin kung kapit na ba. So, ito mga kapadyak, ano na, nabulkit na. Kapit na kapit na. Yan. Ayan, basta-basta matuklap. Bisikleta lang ang ating kakabitan. Matibay na ito pagka ganito. Tumatagal na ito. Kaya, kung kayo may mga ano, mga bisikleta diyan, kung nahirapan kayo sa mga pagpapabulkit, eh, ang gagawin ninyo ay gawa lang kayo ng ganito, DIY. Bili lang kayo ng C-clamp na number 10. Number 10 ito. Malaki na yan.
Pwede na yan pang malakihang ano, kahit mga tricycle, motor, pwede na yan siya gagawing pambulkit. Kaya ano, pinapakita ko lang itong aking diskarte pag vulcanize. Kaya maraming salamat sa inyong panonood sa aking binabahaging mga karanasan o kaalaman, talento buhat sa ating Panginoon. So para sa mga baguhan sa aking channel, paki-subscribe, share, and like. Dahil malaking tulong na rin ninyo ito sa akin, ang inyong pag-subscribe sa akin. So maraming salamat po muli sa inyong pagtangkilik.